Nakamamanghang makita ang libo-libong mga paniki na namamahay sa mga puno ng bakawan at ang sama-samang paglipad dito tuwing sasapit ng gabi sa bayan ng Aborlan dito sa Barangay Tigman. Tinuturing ng munisipalidad ng Aborlan ang Barangay Tigman bilang isang tourist destination dahil sa maganda at malinis nitong dagat and also perfect to experience the moonrise and sunrise here in Barangay Tigman. Dito rin makabibili ka ng murang isda mula sa mga mangingisda bago pa man dalahin sa mga pamilihang bayan. And if you're interested to witness these thousands of bats here in Barangay Tigman, makikita ang kanilang sama-samang paglipad sa kaulapan tuwing alas sais trenta ng gabi. Sa lawak ng bakawan dito sa Barangay Tigman, I could say that this is great for ecological tourist attraction na sana'y mabigyan pansin ng barangay o ng mismong bayan ng Aborlan that could help its community for sustainable tourism. At muli ang aking pagpapaalala na hindi lang dapat kasayahan ang ating inuuna, kung hindi ang pagpapahalaga at pag-iingat sa mga kalikasan ng bawat destinasyon na ating napupuntahan.